Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of thirteen. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay for the go! Hi guys! So today is meron kaming brigada sa school namin. So mag-get ready with me muna ako. Before ako mag-get ready with me, syempre maliligo na muna ako. Let's go!
At dahil may brigada nga tayo sa school natin for today's video, ito na nga lang color black ang sinuot ko. Paano ba naman alam ko madudumihan din naman nga ako. O, diba, pak na pak ang outfit natin mo for today's video.
O?
Akala mo naman talaga masipag na estudyante, hindi naman. Bago ang lahat, magme-makeup na muna nga ako.
Char.
Kaya naman ayan, taglagay na muna nga ako ng sunscreen sa mukha ko. Huwag kayo mag-alala, paano ba naman yung sunscreen nga na ginagamit ko?
O?
Ay talaga naman pwedeng pwede nga talaga yun sa pambata. At pagkatapos naman nga, nag-face powder naman nga ako.
O?
Siyempre, para naman dito tayo magmukhang maputla mamaya pagpunta natin sa school, ay magmi-lipstick na rin tayo para naman talaga maganda nga tignan yung labi natin. Medyo nagre-red-red naman nga. Yung nagmamadali na nga ako sa mga oras na yan.
Nga?
Paano ba naman sabi ng kaklase ko, dadaan na ako dito ng nine o'clock at eight thirty na nga talaga ng mga oras na yan.
Yan?
Diyos ko, baka kasi mas maaga pa sa nine o'clock ang punta ng kaklase ko ay talaga namang hindi pa ako nakakapag-get ready with me, kaya mabilisan na nga lang talaga. By the way, si Angela ay kaklase ko na naman nga, kaya naman hey classmate, ikaw na naman.
Da? Char.
Medyo maambon nga sa mga oras na at medyo umulan-ulan na rin nga. Paano ba naman meron nga daw low pressure, pero syempre nakapayong pa rin nga kami. Baka kasi abutin kami dito na napakalakas na ulan.
Ulan?
Dito na po pala kami sa school at tatlo na nga po pala kami magkakasama nila Rona. May pagkadating nga namin sa room namin, ayan nga talaga naman nagpupunas-punas na nga kami dito.
Nahirap?
Nahirapan pa nga kami maghanap ng section namin, pero at the end ay nahanap din naman namin. Kaya naman ayan nga at puro chismisan na nga lang ginawa namin. Siyempre kapag may teacher magiging masipag tayo, pero kapag wala, chismis lang.
Min?
Huy, we, hindi ganon. Joke lang yun.
Kahapon?
Hapon pa nga talaga dapat ang start ng brigada. Kaso nga lang, eh, ngayon na nga ako nakapunta. Gawa na nasa farm nga talaga ako kahapon. Kaya naman dito nga sa room namin, eh, wala na nga masyado linisin at pupunasan na lang namin itong mga tarpaulin.
Kepon?
Pero at least umattend pa rin ako sa brigada. At least naglinis na rin ako at talaga naman nalaman ko na rin nga kung saan nga ba talaga yung room ko para hindi ako mapahiya sa first day of school.
Da?
O di ba malinis na yung room namin kahit hindi naman talaga ako naglinis niyan.
School? Char.
Tagapunas lang naman ako dyan ng tarpaulin. Pero syempre kailangan natin mag-attendance para naman talaga malaman ng teacher natin na talaga naglilinis nga talaga tayo. Dumaan na rin nga po pala kami sa eleven seven para bumili ng hotdog itong mga kaklase ko. Sabi ko bibili din ako kaso naalala ko hindi ko nga pala pwedeng gastusin ng pera ko. Paano ba naman bibili pa nga ako mamaya? Sabi ko kasi may gusto akong bilhin na ulam mamaya kaya naman hindi ko na nga ginastos yung tira kong pera.
Maya?
Okay lang naman, hindi ko na nga kailangan gastusin pa yung pera ko. Paano ba naman nilibre na nga ako ng kaklase ko. O di ba brigada pala nililibre, napakaburaot ko talaga.
Char.
Kayo mag-alala, alam niyo naman na nalilibre din nga ako pero hindi nga lang talaga araw-araw.
Raw?
Siyempre naman hindi araw-araw may pera ang ate nyo.
Char.
Pagka-uwi ko nga po pala dito sa Moco, ngayon nga pinagluto nga ako dito ni Ate Min ng pancake. Gamit nga po pala yung hinarvest niya na egg. O diba napakasarap nga naman talaga nito kahit hindi ko pa natitikman, napakalambot nga naman talaga, parang chiffon cake. Oreo pancake nga raw ito, kaya naman naisipan ko natitikman ko na rin at i-vlog ko na rin nga. Paano ba naman alam ko na mapaboritong paborito ko ang Oreo. Siyempre chocolate na yun, alam niyo naman chocolate lover tayo. Hindi naman siguro halata chocolate lover tayo.
Two.
Paano ba naman yung damit ko nga ay parang kasing kulay ko na rin na este ng chocolate pala.
Huy be, walang ganun. Siyempre, tinaste ko na rin nga dyan itong luto ni Ate Win at talaga naman napakasarap nga naman talaga niya.
Nun.
Para lang siyang chocolate pancake at talaga naman perfect na perfect lang nga talaga ang pagkakalambot niya.
Kaso
So nga sobrang excited ko nga ay talaga naman nagkakanta paso-paso na nga ang bibig ko. Paano ba naman medyo mainit-init pa nga ito? Naman pwedeng ako lang yung kakain. Kaya naman ayan nga at minukbang na nga ata namin ni Ate Win. O diba napakasweet naman ni Ate Win, sinusubuan pa talaga ako dyan. Sabi niya nga tikman ko nga daw yung dulo ng pancake. Paano ba naman yun nga daw ang talagang pinakamasarap nga naman talaga. Paano ba naman crunchy nga naman talaga.
ga?
Malang na ilang minuto sa amin tong pancake kaya paubos na agad sa sobrang sarap pa naman talaga. Nga naman talaga na pancake ito at pwede pwede na nga talaga ito ibenta ni Ate Win.
Ang sarap ga.
Huy, naging business minded na naman ang ate mo for today's video. Pero syempre kasama din niya si Kuya Mon sa pag-taste test.
Yo.
Kaya naman nga pinapunta na rin siya dito ni Ate Win. O diba napakabait naman talaga ni Ate Win. Ayun, ayaw niya man nakakalimutan siya.
Ha?
Pangalawang plato na nga namin to ng pancake at napakasarap nga naman talaga. Kaya naman uubusin natin to for today's video. Charot. O diba parang pancake mukbang na nga lang talaga dapat yung vlog ko.
Charot lang.
Sobrang dami na nga na kinain namin.
Char.
Hindi na nga kinaya ni Ate Win. Kaya naman kami na nga lang muna ni Kuya Mon yung magmumukbang. Paano ba naman busog na nga daw siya.
Ha?
Mamaya naman nga daw siya kakain. Paano ba naman may iniintay nga daw siya yung color white nga daw po pala. Paano ba naman napakit nga naman talaga ng color white na pancake. Ito kasi ay medyo nagbabrown. Na nga yung sinabi ko sa inyo na parang medyo color white at talaga naman napakaganda.
Brown.
O di ba medyo maputi pa nga yung pancake yan. Yung kanina nga ay medyo maitim na. Huwag kayo mag-alala.
Char.
Paborito paborito ko pa naman din yung ganung pancake. Paano ba naman paborito paborito ko nga talaga mga toasted. Nung kinahaponan na nga ibubutasan sana dyan Tita Tan yung aking tainga. Kaso wala ay may butas pa naman daw at puro dumi na lang daw nga. Kaya naman talaga nalagyan niya na nga lang daw ng hikaw. Tatanggalin na muna nga daw yung mga dumi. To pala yung sinasabi nila kapag nagsasaktan ka daw talaga ay napapakanta ka nga talaga. O di ba? Aray, ray, ray, ray daw. Char. Wala naman nga ibang nangyari dito kung nilagyan lang naman ng hikaw. Paano ba may butas pa naman nga daw yung tainga ko, talagang puro dumi lang. Kaya naman yun lang nga po pala for today's video.
Bu.
Buti na nga lang talaga ay puro dumi na lang itong tainga ko at hindi na nga talaga kailangan butasan. Kinakabahan pa naman yung dibdib ko. Yun lang naman nga po pala for today's video.
Ku.
Kaya naman hanggang dito na nga lang. Yun lang sa ato, Ben. God bless and nag-enjoy kayo. Mwaps!